Alam mo ba na may isang pag-atake ng Hapon sa Pilipinas na lubos na ikinagulat ng Amerika? Isa itong taktikal na hakbang na hindi lamang nagdulot ng malawakang pinsala, kundi nagbago rin ang daloy ng ikalawang digmaang pandaigdig sa Pasipiko. Ang Pilipinas, na noon ay nasa ilalim ng Amerika, ay naging sentro ng isang madugong labanan na nag-iwan ng bakas sa kasaysayan. Sa video na ito, sisilipin natin ang detalye ng hindi malilimutang planong ito, ang pambobomba, pagsalakay, at ang mga epekto nito sa digmaan at sa bansa. Huwag kang bibitaw, dahil ang kwentong ito ay magdadala sa iyo sa isang panahon kung kailan ang digmaan ay nagbigay buhay sa tapang at sakripisyo ng maraming Pilipino. Bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-hit ang notification bell para sa mas marami pang kwento ng ating kasaysayan. Tara't balikan ang kabanatang ito ng ating nakaraan. Ang Pilipinas bago ang digmaan. Ang Pilipinas noong dekada 30 at 40 ay isang mahalagang kolonya ng Amerika. Bilang bahagi ng Pacific Defenses ng Estados Unidos, ang bansa ay may malaking papel sa pagpapalakas ng kanilang presensya sa Asya. Subalit, habang ang Estados Unidos ay nagtatayo ng mga base militar, hindi maikakaila ang lumalaking tensyon sa rehiyon. Ang Japan, na mabilis na lumalawak sa Asya, ay unti-unting nagiging isang puwersang dapat pagtuunan ng pansin. Ang ambisyon ng Hapon na kontrolin ang buong Pasipiko ay malinaw, ngunit ang kanilang estratehiya ay lubos na nagulat sa mga Amerikano. Ang simula ng ikalawang digmaang pandaigdig sa Pasipiko. Noong Disyembre 7, 1941, binulaga ng Japan ang mundo sa pamamagitan ng pag-atake sa Pearl Harbor, Hawaii. Ang mabilis at mapanirang airstrike na ito ay nagwasak sa malaking bahagi ng American Pacific Fleet na nagdulot ng gulat sa buong mundo. Ngunit ang Pearl Harbor ay bahagi lamang ng isang mas malawak na plano. Kasabay ng Pearl Harbor, naglunsad ang Japan ng coordinated attacks sa iba't ibang bahagi ng Asia-Pacific, kabilang ang Pilipinas. Ang layunin? Sirain ang mga depensa ng Allied Forces sa Pasipiko at kontrolin ang mga pangunahing teritoryo bilang bahagi ng kanilang Greater East Asia Co-Prosperity Sphere. Ang plano ng Hapon para sa Pilipinas. Ang Pilipinas ay isa sa mga pangunahing target ng Hapon dahil sa estratehikong lokasyon nito. Sa pamamagitan ng kontrol sa Pilipinas, magagawa nilang isecure ang mga supply routes at pahinain ang kakayahan ng Amerika na maglunsad ng kontra-opensiba sa Asya. Ang plano ng Hapon ay simple ngunit epektibo: mabilis na sirain ang air and naval defenses ng Pilipinas, gawing inutil ang American and Filipino forces, at itatag ang kontrol sa loob lamang ng ilang buwan. Ang operasyon ay pinamunuan ni General Masaharu Homma, isang beteranong Hapon na kilala sa kanyang husay sa gerilyang pakikidigma at estratehikong operasyon.
Disyembre 8, 1941, ang unang alon ng pag-atake. Disyembre 8, 1941, ilang oras lamang matapos ang Pearl Harbor, nagsimula ang pambobomba ng Hapon sa Clark Air Base, isa sa pinakamalalaking air bases ng Amerika sa Pilipinas. Gamit ang kanilang advanced Mitsubishi Zero fighter planes, sinalakay ng Hapon ang mga eroplanong nakaparada, winasak ang mga ito bago pa man makalipad. Sa loob ng isang araw, halos naubos ang air defenses ng Amerika sa Luzon. Kasabay nito, inatak rin ng Hapon ang iba pang mga base tulad ng Nichols Field at Cavite Naval Yard. Ang mabilisang operasyon ng Hapon ay nagdulot ng malaking pinsala at kaguluhan. Hindi nakapaghanda ang mga depensa ng Allied Forces dahil sa bilis at koordinasyon ng mga pag-atake. Ang ground invasion, pagbagsak ng Luzon. Matapos ang airstrike, naglunsad ang Hapon ng ground invasion sa hilagang bahagi ng Luzon. Libu-libong tropa ang dumating sakay ng mga barko, armado ng modernong armas at tangke. Sa kabila ng matinding depensa mula sa Allied Forces, unti-unting nasakop ng Hapon ang mga pangunahing lungsod at teritoryo sa Luzon. Ang estratehiya ng Hapon ay umikot sa isolation tactics, pinutol nila ang mga supply lines ng Allied Forces, winasak ang mga pangunahing kalsada at tulay, at sinigurong walang tulong na makararating sa mga depensang tropa sa Luzon. Ang labanan sa Bataan, huling linya ng depensa. Habang unti-unting bumabagsak ang Luzon, nagretiro ang Allied Forces sa Bataan Peninsula. Ang Bataan ang naging huling linya ng depensa ng Pilipinas laban sa pananakop ng Hapon. Sa loob ng 3 buwan, mula Enero hanggang Abril 1942, nilabanan ng mga sundalo, Pilipino at Amerikano, ang mas malalakas na puwersa ng Hapon. Ngunit sa kabila ng tapang at determinasyon, nagkulang ang mga sundalo sa pagkain, bala at medisina. Ang gutom at sakit ay naging kalaban din nila, at noong Abril 9, 1942, napilitang sumuko ang Allied Forces. Ang pagsuko sa Bataan ay nagresulta sa isa sa pinakamadilim na kabanata ng kasaysayan, ang Bataan Death March. Ang Bataan Death March. Matapos ang pagsuko, pinilit ng Hapon ang mahigit 76,000 sundalo, Pilipino at Amerikano, na maglakad mula Bataan patungo sa Camp O'Donnell sa Tarlac. Ang paglalakbay ay may layong higit 100 kilometro at isinagawa sa ilalim ng matinding init at malupit na kondisyon. Libu-libong sundalo ang namatay dahil sa gutom, pagod at brutalidad ng mga bantay na Hapon. Ang Bataan Death March ay simbolo ng sakripisyo at kalupitan ng digmaan. Hanggang ngayon, nananatili itong isa sa pinakamasakit na alaala ng digmaan sa Pilipinas.
Ang pagbagsak ng Corregidor. Habang nilalabanan ng Allied Forces ang mga Hapon sa Bataan, nagpatuloy ang depensa ng Corregidor Island, ang huling bastion ng Allied Forces sa Pilipinas. Ngunit noong Mayo 6, 1942, bumagsak na rin ang Corregidor matapos ang walang tigil na pambobomba at paglusob ng Hapon. Ang pagbagsak ng Corregidor ay nagbigay sa Hapon ng ganap na kontrol sa Pilipinas. Subalit, hindi dito nagtapos ang laban. Ang mga gerilyang Pilipino ay nagpatuloy ng paglaban sa ilalim ng lupa, nagsagawa ng mga ambush, at nagpasa ng impormasyon sa Allied Forces. Epekto ng pananakop. Ang matagumpay na pag-atake ng Hapon sa Pilipinas ay nagdulot ng malaking epekto sa digmaan. Sa isang banda, nagkaroon sila ng kontrol sa isang mahalagang estratehikong teritoryo. Sa kabilang banda, ang tagumpay na ito ay nagdulot din ng malaking gastusin at paghina ng kanilang resources, na naging dahilan ng kanilang unti-unting pagbagsak. Para sa mga Pilipino, ang pananakop ng Hapon ay nagdala ng hirap, gutom at takot. Ngunit sa kabila nito, ang diwa ng paglaban ay nanatiling buhay. Ang gerilyang kilusan ay naging mahalagang bahagi ng Allied efforts upang mabawi ang Pilipinas. Ang aral mula sa kasaysayan. Ang pag-atake ng Hapon sa Pilipinas ay isang mahalagang kabanata sa kasaysayan ng digmaan. Ipinapakita nito ang kahalagahan ng kahandaan, pagkakaisa, at sakripisyo sa panahon ng krisis. Ang tapang ng mga Pilipino at Amerikano sa harap ng matinding hamon ay isang paalala na ang kalayaan ay may mataas na halaga. Isang alaala ng sakripisyo at tapang. Ang kwento ng pag-atake ng Hapon sa Pilipinas ay hindi lamang tungkol sa pagkatalo o pananakop. Ito ay kwento ng tapang, sakripisyo, at walang hanggang pagmamahal sa bayan. Ang mga aral na iniwan ng kabanatang ito ay mahalagang bahagi ng ating pagkakakilanlan bilang mga Pilipino. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-subscribe at mag-iwan ng komento. Ano ang iyong opinyon sa pag-atake ng Hapon sa Pilipinas? Ibahagi ang iyong saloobin sa ibaba. Salamat sa panonood at kita-kita tayo sa susunod na kwento ng kasaysayan.